Magandang umaga po, magandang biyaya mga kalaki para po sa atin dyan, sa mga manonood po nagising na dyan. Ngayon pong June 6 mga kalaki, abay ito na po ang mga dapat tayaan natin ngayong araw po mga kalaki ha. Mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan nyo. Ito po bagong sumada, bagong code po, ibibigay ko po sa inyo, okay? Kaya kung ready ka na at gising ka na mga kalaki, sa mga tulog pa dyan, gising-gising na po mga kalaki dahil narito na po ang mga swerteng mga lucky numbers na tatayaan natin sa STL, sa Lotto, sa National, at sa jueteng mga kalaki. Kaya huwag ka nang magpahuli. Ano pang hinihintay mo dyan? Bangon na, kunin mo na mga listahan mo at subukan ng mga lucky numbers namin. Yung mga lucky numbers nyo na hindi na lumalabas, abay, palitan na yan mga kalaki. Ito na po ang itry nyo ang mga lucky numbers natin, lalong-lalo na sa mga bago dyan ha, mga bagong manunood dyan, tutok na po rito. Claim it na mananalo tayo dito dahil araw-araw po nakapagpanalo po tayo dito sa ating mga lucky numbers at mga followers natin na ang dami-dami, dami-dami na po nating napanalo. Pero meron din naman pong hindi nananalo, hindi po tayo nagsisinungaling. Ang maganda nito, hindi po tayo tumitigil para po magbigay ng mga lucky numbers para po sa ating lahat mga kalaki. Kaya tutok na, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, tulad ko, gising na po, magang-maga po ako nagigising, alas 5 po para nagbubukas ako ng tindahan ngayon. At syempre po, sa mga maagang bumibili dyan ng mga suki natin. Kaya habang wala pang bumibili, vlog-vlog muna po tayo mga kalaki para sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers dyan. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa San Mateo, Rizal. 8:30, Cainta. 9:5, Taytay Rizal. 2:3, Antipolo. 7:22, Montalban. 15:26, Angono, Rizal. Angono Rizal to ha. 30:33, Romblon. 5:29, Tabuk. 18:22, Marikina. 4:3, San Juan. 18:25, Pasig. 1:14, Manila. 12:22, Parañaque. 30:35, Samar. 6 Gis, Leyte. 11:17, Iloilo. 15:22, Benguet. 36, okay, 36 ha, Butuan. 9:11, Bataan. 5:14, Batangas. 7 Gs, Bicol. 1:25, Baguio. 32:23, Bulacan. 7:19, Bohol. 15:1, Capiz. 2:5, Roxas. 3:14, Tuguegarao. 17:21, Isabela. 5:15.
Quezon City, 10-17. Pampanga, 9-13. Pangasinan, 10-21. La Union, 5-11. Nueva Ecija, 23-31. Nueva Vizcaya, 8-2. Ilocos Sur, 1-6. Ilocos Norte, 11-17. Masbate, 14-24. Cebu, 5-23. Aklan, 9-15. Aurora, 32-36. Laguna, 18-11. Quezon, 1-3. Olongapo, 4-8. Davao, 5-9. Tarlac, 21-34. Quirino, 32-35. Bacolod, 19-30. Cavite, 8-6. Taguig, 9-5. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin yan sa Taguig para po sa masusugid natin gising na mga followers dyan na nag-aabang para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Huwag po yung mga fake account ha. Nagkalat po ang fake account dyan. Ingat-ingat po. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-search niyo po yan. Tapos tignan niyo po lagi ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers agad-agad diyan po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, aalagaan kita, tututukan kita sa mga laban mo sa abroad at Pilipinas mga kalaki. Ito po ay walang pilitan. Sa mga may gusto lamang pong sumali sa private consultation natin dahil marami na po tayong napanalo rito at nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Okay? At sa mga interesado po na sasali, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga interesado po na sumali ngayon, abay, bibigyan kita ng big discount para po member ka na ng 3 months ng June, July at August. So ano pang hinihintay mo mga kalaki? Sali na po mga kalaki at malay mo, dito pala ang swerte mo, kami pala ang magbibigay ng mga magpapanalo sa mga lucky numbers na tinatayaan mo. Okay, at ituloy na po natin ang ating pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers dito po sa Mindoro. Ayan, Mindoro.
5:17, Marinduque, 14:25, Caloocan, 16:29, Muntinlupa, 4:06, Palawan, 10:35, Zambales, 1:24 at Apayao, 23:7. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin mga kalaki, maya-maya ay tatayaan nyo po yan at irarumble nyo po ang 2 digit, 3 digit, 4 digit para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At syempre po, bangon na mga kalaki. Ito na po yung mga nagpapa-shoutout. Ayan po, uy, sa bansang Japan. Ayan, shoutout po kay, ano to, Leah Lynn, ano to, Gutierrez. Hello po, shoutout po sa inyo dyan sa Okinawa, Japan. Hello, shoutout daw po sa inyo dyan. Ma'am, pinababati po kayo ng inyong Labadabs. Ayan po si Jerry. Ayan, hello, shoutout po sa inyo dyan. At syempre po sa mga jeepney driver po na, naman po rito sa atin sa, ayan, jeepney driver po si Kuya Erning. Ayan po sa may Nueva Vizcaya po, diyan po sa may Aritao. Hello, maraming salamat po dyan sa Aritao. Mga taga-Aritao dyan, maraming salamat po sa mga jeepney driver, tricycle driver. Saludo po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po. Mamaya po yung mga nagpabati na yan, may libreng lucky numbers kayo sa akin. Re-replyan ko po kayo at i-check nyo po yan sa messenger nyo. Okay? Sa mga gusto po magpabati para magkaroon din po ng mga lucky numbers sa libre, message lang po kayo sa messenger ko at dapat po comment ng comment, share ng share ng video at dapat naka-follow. Okay? Good luck, mananalo tayo ngayon. Claim it. Gising na po mga kalaki.